Nagtartel kami dito kaso kita kong cooldown yung retribution namin. Ang napala namin dito mga lodi ay ayun, nagaw ng kalaban pero humabol itong aming MM kaya hinabol din namin itong si Julian. Napalalim ang marksman namin kaya nabigyan siya dito mga lodi. Alis na sana ako dito kaso pumalag yung Estes, wala kang damage. Syempre tutulungan natin sila kaya lang naultihan ako dito. I-heal mo naman ako dito, Estes. Dahil sa sobrang tapang ko, bumalik pa ako dito para pitasin ang kanilang MM kaso nabigyan niya ako, nabigyan ko rin siya kaya nagbigayan din kaming dalawa. Mag-rotate lang sana ako dito sa may top lane mga lodi kaso nandito si Leslie kaya ultimate first kill. Pitas ka ngayon lodi. At sa may mid lane nagkakabalagbagan ang aking mga kasama at mga kalaban. Ang resulta, naubos ang kakampi. Sa pagkakataong ito mga lodi, sana makuha ko na itong turtle kaso huliin ko sana yung Julian kaya lang nauntog ako sa bato kaya ultimate lang ang kanyang natikman. Pero pumalag pa rin dito si Silong kaya papalagan din natin itong si Marksman, hahabulin pa rin natin kaya nag-invisible pero yung Julian ang ating nahuli. Ayos na yun mga lodi, pero papalag pa rin tayo. Hahabulin natin itong si Pusit kaso nag-ultimate, nag-skill na silang lahat kaya napabalik ako sa mahiwagang sombrero. Kukunin ko lang sana itong ipis dito kaso nakita ko sa may blue buff itong si Leslie kaya dalawa kami dito lodi at sinipa mo pa talaga ako. Pitas ka tuloy, dapat kasi umuwi ka na. Nag-rotate kami dito sa may top lane dahil nandito si Nana. Linlangin natin ito mga lodi. Second sabay first, balik sa sombrero. Kita ninyo yun mga lodi, nag-ultimate siya. Siyempre ultihan na din natin itong si Nana para hindi na siya makatakas kaso magiging pusa pa ito. At yun, pitas ka nga at may nakatago pala sa may bush. Ayun, naka-double kill tayo at lumapit pa itong si Leslie kaya naka-triple kill tayo at may pusit dito mga lodi. Ibigay ninyo yung menyak ko lodi, ibigay ninyo para menyak at nandito na si Julian. Kamuntikan pa tayo na pitas, naka-menyak na tayo at savage na lang mga lodi. Ibigay muna at ayun, na KS pa ng bituin ang pusit. At kung umabot ka nga hanggang dito sa video natin ito at hindi ka pa naka-follow ay baka naman lodi. Na KS ni Silong yung Leslie kaya papalag din tayo dito sa may pusit at naka double kill na siya mga lodi. Baka maka triple kill pa yan kaya IKKS natin dito. Kaya lang naging pusa ako at buti na lang may healer at hindi pa ako napitas. Oh, kamuntikan pa ako sa Julian at basagin na natin itong tore. Tatapusin na sana namin kaso nag-ultimate yung Leslie kaya lang sinipa ako at iba yung tinamaan mga lodi. Dito kasi napakalakas kasing magdepensa yung kalaban kaya nahihirapan kami mag-push dito mga lodi. Dito nakatambay lang yung Julian pero second skill first lang muna tayo. Spam spam lang dito mga lodi at baka tayo pa ang mabigyan. Kaso dito oh, ganun ganun lang.
Simpleng first second lang, first second, second first, ganun lang. At dito nag-asim ako dito dahil meron din naman si Estes, kaya lang hindi ako nahili ba yung nahila niya at yung nasa likod ko, kaya nabigyan pa ako dito ni Leslie. Tatapusin na sana namin dito mga lodi, kaya lang masyado na naman akong nag-asim yung Leslie sana kaso naging visible siya at tinamaan ako ng napakaraming pating at naultihan pa ako ni Leslie. Akala ko masalo ng kasama ko, kaya lang nabigyan pa rin nila ako dito mga lodi at parang tatapusin na din ng aking kasama. Kaya ayon, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye!